Naman nitong babaeng to.
Mas maganda ka. At hindi rin to nakikita sa camera.
Bakit?
Ano?
Ano?
Pero paki-close up lang si Andrew.
Pakita mo.
Paki-close up lang ito.
Hoy! Sandali lang.
Pakita mo.
May pumasok din na free throw eh.
Vice! Vice! Hindi tira pumasok.
Ano?
Tinga.
<laughs> Alam mo, nadidistract ako. Nakatitig ako kay Ayon, pero pag tingin ko kay Andrew, bigla ako na-distract. Bakla may pamintang buo, ah.
Oy, Vice, sabihin mo nga yung gano'n. Ay, ano yung oo. Gano'n ka nga.
Ah, oo.
Oo. Isa nga.
Yung ganun.
Hindi na makakapagsalita.
Oo.
Na-charge ko sa kanta niya.
Uy!
Patingin nga.
Asa na ba?
Makikita eh.
Alam mo, durugin na natin yung paminta. Gaganunin ko lang yan.
<laughs> Babasag yung ngipin.
Kasi pamintang buo eh. Dali, gaganunin ko na isa. Gaganunin ko lang, oh. Patingin nga.
Tingin, tingin.
Meron pa.
Tingin.
Kanina pa sa sipsip ng sipsip.
Mahirap mag-hosting kasi niyan. Nakagano'n ka lang, ha?
Kanina pa, sip-sip tang sip-sip, sabi niya, ang
Sino ba?
I'll be back, guys.
Sandali, sino mahaba kuko sa atin?
Marianne!
<laughs> Tinawag yung PA. Alam mo, magkakaibigan tayo, supportahan natin siya
Oh.
<laughs> Asa ba?
dito.
Talaga na.
Nasaan na ba?
Ano ba, Ann?
Asan ba?
Akin, ako kukutkot.
Sige na.
Saka ako kaming kukutkot.
Ate. Ito na, mahaba ang kuko ko.
Oo nga.